Ay, that needs a sit down. Ay, nako. O talaga, sasabihin ko sa'yo, you know, paano ko nalaman na gusto ni, uh, na plano or gusto ni Martin Romualdez na mag-president? Ay, nako. <sighs> Halaga. Sasabihin ko sa'yo, and this is personal knowledge, kasi narinig ko talaga. I was there.
Paano ba? Ano impact sa'yo?
Ah, so kaya alam ko, kaya alam ko sa simula pa lang, ah, nung narinig ko yun, ah, okay. Wala lang din sa akin yon. Kasi lahat naman pwedeng tumakbong presidente, diba? Ang hindi ko lang in-expect, yung gagamitin mo yung buong gobyerno para sirain yung isang tao.
Siya may papalit sa'yo, ma'am, pag na-remove if ever?
Yan din. Kailangan magdesisyon ng taong bayan. Gusto niyo ba ng Vice President Martin Romualdez? Yan ang tanong. Kasi, yan naman kasi talaga yung plano niya. So, kailangan mag-decide ng taong bayan.